Wow.
Welcome back to my channel, guys. Once again, it's me, your Katodo. Kung ikaw ay nagki-craving for something new or something na hindi mo pa natitikman, at kung ikaw ay hindi laki sa probinsyang Quezon, tikman mo yung kanilang uh, nagtrending dito na pancit habhab at ang uh, kanilang pinasulbot na kung saan ay uh, uh, halos pagkaubos pa lang ay kanilang naluluto na. Madali lang ito matagpuan dito lang to sa Quiapo. Kaya if you are looking for a merienda and syempre food trip at kayo ay nagawi sa Quiapo together with your family, your barkada and your friends, and meron kayong bibilin or magsha-shopping kayo here in Quiapo at tight ang budget ninyo or gusto niyo lang mamasyal within the heart of Metro Manila, yan, matatagpuan yan dito sa may Quiapo, dito sa may Echague, and I will put the link the below. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to hit the subscribe button and syempre i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka pa sa mga susunod ko pang videos and of course mga food adventure. Kaya if you are craving for something new at ikaw ay taga Quezon at nasa Manila ka, hindi mo na kinakailangan umuwi ng Quezon, try mo na here at Missus Unlimited yung kanilang pancit habhab na kung saan ay every hour or every minute or pagkaubos pa lang ay talagang they cook it and siniserve nila ng fresh. Tara, kain tayo!
Yan, malapit na siya. Nakataas na siya. Gata na lang na puro. Ah? Kailangan mo mabibi apoy.
Ate, yung in-order namin kanina, inalo mo na dyan?
Ma'am?
Oo, yung dalawa kanina.
Ay, andito po.
Yan.
Ito na, sir. Sago na lang po ang ano.
Anong tawag dyan? Anong tawag dito?
Pinahulbot, Pasulbot.
Ha?
Yan, malapit na siya. Nakataas na siya. Gata na lang na puro kulang.
Ay, inalo mo na dyan?
Ma'am?
Oo, yung dalawa kanina.
Ay, andito po.
Yan.
Ito na, sir. Sago na lang po ang ano.
twenty-five po yung plain, yung overload po. Mamaya pa. Mamaya pa po. Okay na ba yan? Ah, mamaya.
Ma'am?
Ay, yung pasulbot pa.
Ay, andito po.
Luto na ba?
Ito lang, sir. Sago na lang po ang ano.
Magkano sa pancit?
ninety-five po yung plain, yung overload po.
Meron? Wala pa.
Mamaya pa.
Ano na po?
Okay na ba yan?
Lang.
Ah, mamaya.
Binahol po. Tara, i-check natin kung pasado ba yung quality ng kanilang ginawa at ng kanilang niluto here in uh, Missus Unlimited Cafe and Restaurant. Dito lang yan sa may Quiapo. Matatagpuan malapit lang sa simbahan ng Quiapo at sa may mismong tulay ilalim ng Echague. Napakadaling hanapin, napakadaling i-waze. Kung ikaw ay napasyal dito at naghahanap ng food trip at food adventure together with your barkadas, your friends, and your pamilya, tara, dito tayo sa Missus Unlimited. I-check natin kung ano yung kayang i-offer nila. At syempre, tikman natin kung hahabol ba yung lasa sa mismong authentic pancit habhab ng Lucban, Quezon. Kaya tara, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to hit the subscribe button. And syempre, hit mo na rin ang notification bell para updated ka pa sa mga susunod ko pang videos. This is your Katodo. Tara, kain tayo.